Makabagong siyensya na raw ang alas ng mga mahuhusay na atleta sa mundo. Pero paano nga ba ito nakakatulong sa ating mga pambato lalo na sa pagsabak sa mga bigating kompetisyon tulad ng Olympics? Narito ang unang bahagi ng ating special report. Naiibang bilis,
He's immortal now!
Straight into the attack though.
lakas
It's there, and it's comfortable. This is the best form that we've
To the finish line.
at determinasyon.
First ever women's Olympic gold in the marathon.
Ilan lang yan sa mga katangiang ipinamalas ng mga atletang bumida sa twenty sixteen Rio Olympics. Kabilang dyan si Hidilyn Diaz na tinapos ang dalawang dekadang paghihintay ng bansa sa Olympics matapos masungkit ang silver medal sa women's fifty-three kilogram ng weightlifting.
It's there.
Yeah, she's looking like a medalist, isn't she? We don't know.
Sinasabing nakaguhit na raw sa palad ni Hidilyn ang tagumpay. Pero bukod sa swerte, malaking bagay din daw ang training. Pero paano nga ba nito hinuhubog ang isang atleta?
Una, titingnan namin yung posture, kung um, where are the strengths and weaknesses of the clients, uh, how many body fat percentage, uh, muscle mass, kung gaano ka-flexible yung atleta, and then at the same time, um, where to focus.
Meron tayong test for sprinting, meron tayong test for agility, meron tayong test for endurance or yung stamina. On the psychological skills, it's more of the, sometimes we use the paper and pencil tests such as, so we use those to assess the athletes. Like, ano ba yung mga common sources nila ng pressure, ng distraction, ba? Um, in terms of uh, ha- ano yung coping mechanisms nila, okay? How do they manage anxiety?
Malaking tulong din daw ang sports medicine para sa mabilis na recovery ng mga atleta sa injury para mapalawig pa ang training. Bagamat mahirap talikuran ang nakagisnang ensayo ng maraming atleta, importante raw na madagdagan ang kaalaman ng mga atleta at coaches tungkol dito.
Sit-ups is a very uh, common exercise na alam natin to strengthen abdominal uh, strength. And as of now, there are researches that sit-ups causes low back pain.
Dito na raw papasok ang tinatawag na corrective training.
We try to uh, add or um, insert some corrective exercises or corrective uh, training patterns um, on the program, because basically, if you have um, proper um, posture or uh, correct uh, form, um, you'll be able to do the, the exercises or yung mga sports na ginagawa nila better to be uh, more successful in the long run.
Nakabibilib ang tagumpay ni Hidilyn, pero hindi lang daw ang mga atleta ang dapat na mangarap na makamit ang inaasam na Olympic gold.
We really need to um, challenge yung mga strength and conditioning coaches, physical therapists, if we want to win on the Olympics or, or any uh, competitions um, around the world. And uh, what we wanted to do is, again, and apply it to our athletes.
Umaaksyon Renz Ongkiko, News five.